Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating channel. At sa panibagong video tutorial na naman ako yun. So bali, for today's video, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail at yung ating title. Bali, yun, meron tayong diagram dito at yung tutorial natin ngayon is patungkol sa wiring ng ating gear or neutral sensor ng ating mga motor. So applicable ito sa mga semi-automatic at the same time sa mga manual type or yung mga declutch. So napaka-basic lang naman ito mga boss. Bali, positive at negative lang yung kailangan natin para umilaw yung ating mga indicator sa ating dashboard. At syempre, tuturuan ko rin kayo kung paano mag-troubleshoot ng ganitong parts at yun, makatipid and hindi na pumunta sa shop para magpagawa pa. O yun, so unang-una mga boss, kapag for example bago naman yung battery nyo, kasi ito direkta to sa battery, under siya ng accessories wire, ano. So meaning to say, kumukuha siya ng supply, kaya kapag susi ng inyong motor, nakailaw agad yung mga yan, yung neutral, primera, segunda, tercera, kwarta, yun. So positive at negative lang naman yun. Ngayon mga boss, kapag yung inyong gear indicator sa inyong dashboard, for example, wala yung number 1, so try nyo munang palitan ng bombilya, baka na pundi lang. So sundan nyo lang yung wire na yan, buklatin nyo lang yung dashboard nyo, makikita nyo naman kung saang number ba yung walang ilaw. So ganun lang kasimple. And since nakapwesto siya sa ilalim itong ating neutral sensor, check nyo muna baka may putol din, no?
Or gear or
And kadalasan kasi hindi naman to talagang nasisira mga boss. So bali, ang madalas nang na problema dito is napupundi yung ating mga bombilya. O yun, so umpisa na natin mga boss. So since na nag-umpisa yun sa ating battery, kumukuha yan ng supply sa ating battery, mag-umpisa tayo sa battery. So sa battery natin mga boss, kailangan fully charge yan. Meron tayong positive at negative dyan. And dyan nakatap yung fuse ng motor natin, no? So yung isang wire papunta dun sa positive ng battery, ayan. And then yung isang wire naman papunta sa ignition switch natin, ito. So yan yung ignition switch natin. So ngayon yung ignition switch natin mga boss, kapag in-on mo, okay. Siyempre kapag ka in-on mo, marami nang masusuplayan yan. Makakapag-start na tayo, makakapagbusina na tayo, makakapag-flasher na tayo. At the same time, itong ating gear indicator sa ating dashboard, makikita na natin. So, lagyan na rin natin ng off. Ngayon mga boss, may ignition switch nga pala tayo na 4 wires at saka 2 wires. So yung 2 wires, kapag ka 2 wires yung inyong ignition switch, so ganito lang yung setup niya. At ang kulay ng accessory wire sa 2 ignition switch ng mga Yamaha is kulay brown, and sa mga Suzuki naman is kulay orange. Then kung 4 wires naman yung ignition switch nyo mga boss, meron tayong green dyan. So yung green automatically ground lang naman yon. So bali ganyan yung setup niyan. And next yung isa is yung black na may stripes na white.
Yung BW, black with white. So yan naman yung ating kill switch ng CDI. So papunta sa CDI yan. So ganun lang kasimple. Wala tayong gagalawin dyan mga boss. So bali focus lang tayo sa dalawa na to. Baka mamaya malito kayo kasi nga pares na live yan. And ang lang naman talaga nito is under siya ng ignition switch yung ating accessory wire. So kapag sinusi, supplied na siya ng current or may supply na siya ng kuryente. Ngayon mga boss, yung mga indicators natin, yung mga bombilya natin na yan, bombilya lang naman yan. So kukuha yan ng supply sa accessory wire natin. Yun. 1, yung neutral, yung primera, segunda, tercera, at saka yung kwarta. So kung may kinta, yun. So yan yung positive natin. So positive output kasi itong ating accessories wire. Ngayon mga boss, yung isang wire naman yan, pupunta na ngayon yan dito sa gear or neutral sensor natin. So nasa tabihan ng kambyuhan natin, no? So yung kambyuhan natin sa paa, nasa tabihan. So doon makikita yan. Ngayon kung mapapansin nyo mga boss, merong mga dot-dot dyan, may mga kutil-kutil, ayan. Okay? So meron pa yan sa loob. So dyan connected yung ating shifting drum, ano, yung sa may transmission natin. Kaya kapag ka nagkambyo tayo, may sasayad dyan sa mga contacts na yan. For example, naka-neutral tayo, imagine, ito yung nakasayad sa body ground natin. So kapag ka nakasayad yan, iilaw yung ating neutral. Okay? Ngayon naman, kapag ka pinrest mo yung primera, ito naman yung sasayad. So for example lang to ha. Yan. So siya naman ngayon yung magsusupply ng negative sa ating bombilya para umilaw. So mag-i-indicate na yung primera mo. So ganun din sa pangalawa. Yan. So ito naman yung segunda. Siya yung magsusupply ng ground. Kasi nga ground yung ating gear at saka gear or neutral sensor. So ganun din sa pangatlo at saka sa pang-apat. So kung may kinta pa nga, ayun. So ganun lang kasimple mga boss. And iba-iba nga pala yung color coding nito, ano? Itong mga wire na nagsisimula dito sa ating gear or neutral sensor. So iba-iba na yung color coding niyan. Pwede nyo namang i-test yan gamit yung test light. For example, tap nyo yung positive ng ating test light dito sa positive terminal ng battery. Okay. So for example, nag-test tayo. So tap nyo yung positive dyan. Okay. So ito yung ating test light. At tusukin nyo sa socket. Kasi may socket ng mga boss. So doon kayo magtusok. Okay. So sa mga socket kayo magtusok. So malalaman nyo kung anong gear yung wire ngayon. Kasi positive, meron ka ng positive direct sa positive ng battery. So negative na lang yung hanapin mo since negative yung mga wires na to. So doon ka magtutusok. At doon mo malalaman kung anong gear yung punde or yung walang ilaw. So ganun lang kasimple mga boss.
Bali, napaka-basic lang naman ito at hanggang dito na lang siguro. So sana may natutunan kayo at kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.